Si Michael Jordan ay nakilala sa kanyang pananatili sa Chicago Bulls sa loob ng 13 seasons kung saan pinabilib nito ang buong mundo sa kanyang mga kahanga-hangang mga galaw. Ngunit tila nakakalimutan at binabalewala ng mga fans ang kanyang panahon ng pananatili sa Washington Wizards at minamaliit nga ang kanyang pamamalagi dito dahil ayon sa ilang fans ay wala umanong naiuwing kampyonato si Jordan sa Wizards at matanda na ito. Dahil kung titingnan nga natin ang karera ni Jordan kasama ang Chicago Bulls ay puro tagumpay lamang ang ating maiisip na merong 6 na kampyonato at 5 NBA MVP. Mauubos nga ang ating oras kung iisa-isahin ang kanyang mga nakamit para sa Bulls. Ito ang mataas na standard na naiset ni Michael Jordan sa kanyang sarili at tayo bilang mga tagahanga ay nasanay na sa ganitong klaseng laro mula sa kanya. Kaya naman tila minamaliit ng iba ang kahanga-hangang stint ni Jordan bilang isang Wizards. Sa video na ito, aalamin natin kung gaano nga ba kagaling ang matandang Michael Jordan sa Washington Wizards. Ngunit kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe upang suportahan ang ating munting channel. January 13, 1999, nang inanunsyo ni MJ ang kanyang pangalawang pagreretiro mula sa basketball at ipinahayag na 99.9% sure na ito na hindi na muling babalik at maglalaro sa NBA. Ngunit ang maliit na porsyento ng kanyang pagbabalik ay nanaig at sa huli bumalik nga sa larong kanyang minahal na labis na ikinatuwa ng mga fans dahil muli nilang makikitang maglaro ang kanilang iniidolo. Lalo namang naramdaman ng mga fans ang passion ni Jordan sa basketball dahil sa kanyang pagbabalik, inanunsyo nito na ang lahat ng kanyang kikitain bilang manlalaro ng Wizards ay idodonate niya para sa mga naging biktima ng 9/11 attack sa New York. Ngunit ang malaking problema ni Jordan ay halos 3 taon itong hindi naglaro ng competitive basketball na tumatanda na rin sa panahong ito na may edad 38 years old. Nawawala na rin ang kanyang dating athletic at eksplosibong laro kung saan siya'y nakilala. Kaya pinagsumikapan ng matandang Jordan na ibalik ang kanyang basketball shape. Hindi nga lang edad ang naging problema ni Jordan dahil sa kanyang pagbabalik ay siningil ito ng kanyang mga injuries.
Iniinda nito ang tendonitis sa kanyang pulso at parehong tuhod. Ilang ulit din siyang nagpa-fluid drain sa kanyang tuhod sa taong ito. Ang fluid drainage ay isang proseso kung saan tinatanggal ang likido mula sa loob ng tuhod gamit ang isang syringe upang mabawasan ang pamamaga, sakit at paninigas ng tuhod. Hindi pa nga natatapos dyan ang kamalasan ni Jordan at tila ayaw sumang-ayon ng tadhana dahil noong 2001 sa isang pick-up game kasama si Ron Artest sa off-season na iyon, dahil sa mahigpit na depensa ni Artest ay nabalian si Jordan ng dalawang ribs. Sa 2000-2001 NBA season, ang Wizards ang isa sa pinaka-worst team sa taon na iyon na nagtala lamang ng 1963 record. Nasa pangalawa din sila pagdating sa worst defense sa liga, sa opponents' points allowed, ngunit ang lahat ng ito ay nagbago nang pumasok ang matandang MJ sa eksena. Sa 2001-2002 season, hindi nga naging ganon ka-smooth ang pagsisimula ng season para kay Jordan at sa Wizards dahil sa kanilang unang 10 laro ay nagtala lamang ang team ng 2-8 record. Sa kabila ng malamig na simula ay unti-unti namang nakapag-adjust ang team at mula December 6 hanggang December 22, 2001, sila'y nagkaroon ng 9 winning streak. Ngunit hindi naman laging perpekto ang mga laro para kay Jordan. December 27, 2001 ay nagkaroon ng masamang laro si MJ na nagtala lamang ng 6 na puntos, 4 na assist at 4 na turnover. Ito ang pangalawang sunod na pagkatalo ng Wizards pagkatapos ng 9 winning streak na tinambakan ng Indiana Pacers. Naputol din ang 866 game streak ni MJ mula pa sa Bulls na umiskor ng hindi bababa sa 10 puntos kada laro. Dahil dito ay nagising ang Air Jordan na pagkatao ni Michael at parang bumalik sa kanyang prime sa kanilang sumunod na laro na naghatid sa atin ng isang legendary performance. December 29, 2001, tinalo nito ang Charlotte Hornets na nakapagtala ng 51 points sa 55% shooting na mayroong 7 rebound, 4 na assist at 3 steals. Sa kahangahangang performance na ito, si Jordan ay naging unang manlalaro sa kasaysayan ng NBA na nakapagtala ng 50 points sa isang laro sa tatlong magkakaibang dekada na nagawa din ni LeBron James noong 2022. Hindi pa dyan natatapos dahil sa sumunod na laro, si MJ ay nagtala ng 45 points, 10 rebounds at 7 assists laban sa New Jersey Nets ni Jason Kidd, ang team na nakaabot sa NBA Finals sa taon na iyon.
Tila gumaganda na nga ang season na ito para kay Jordan at sa Wizards. Ngunit sa kanilang 47th game ay isang pangyayari ang nagpabago sa takbo ng season para sa Wizards. Sa larong ito, aksidenteng bumangga si Jordan sa kanyang teammate na ininda ni MJ dahil napunit na pala ang kanyang meniscus sa tuhod. Kahit nasasaktan ay sinubukan pang maglaro ni Jordan kahit ito'y nangingiwi sa sakit. Kinailangan ngang operahan ito para maayos ang kanyang tuhod na naging season-ender injury ni MJ. Bago magkaroon ng injury si Jordan, nag-average ito ng 25.1 points, 6.2 assists, 5.3 rebounds at 1.5 steals per game. Nakakapanghinayang nga at hindi naging healthy si Jordan sa buong season dahil unti-unti nang bumabalik ang kanyang laro sa pag-usad ng season. Kung hindi lang dahil sa injury ni Jordan, malaki sana ang tsansa ng Wizards na makapasok sa playoff sa taong ito. Hindi lang opensa ang naitulong ng matandang Jordan para sa Wizards dahil malaki rin ang naging ambag nito pagdating sa depensa. Kung matatandaan, bago dumating si MJ sa Wizards, pangalawa ito sa pinaka-worst pagdating sa opponent's points allowed. Ngunit pagdating ni MJ sa 2001-2002 season, naiangat niya ang Wizards team na ito. Ito ang naging epekto ng isang 38 years old na Michael Jordan sa worst team ng mga nakaraang taon. Matapos ang knee injury ni Jordan, ay bumagsak ang record ng Wizards at nanalo lamang ng 11 sa kanilang sumunod na 35 laro at nagtapos na merong 37-45 record para sa 2001-2002 NBA season. 2002-2003 season, iniinda pa rin ni Jordan ang kanyang mga injury sa pagsisimula ng season na ito. Kaya naman sa first 15 games ng Wizards ay coming off the bench si MJ. Ngunit sa kabila nito ay nalaro pa rin niya ang lahat ng games ng Wizards sa season na ito na may total na 82 games sa edad na 40 years old. Siya rin ang pinakamatandang manlalaro sa kasaysayan ng NBA na nag-average ng 20 points per game na maaaring basagin ni LeBron James sa paparating na season. Ngunit sa kabila ng efforts ng 40-year-old legend ay hindi pa rin nakapasok ang Wizards sa playoff sa taong ito. Hindi man nagkampiyon sa pananatili ng matandang Jordan sa Wizards team na ito, ay base sa kanilang kalagayan bago dumating si Jordan sa team ay makikita naman na mas naging better ang team na ito. At kung ikukumpara ang mga numero ng 40 anyos na si Jordan na puno ng injury, ay mas better pa rin siya sa ilang manlalaro na nasa kanilang prime at angat din sa mga legend na nasa pareho ng kanyang edad nung sila'y naglalaro.
Sa kanyang pagbabalik ay maaari namang piliin ni MJ na sumali sa isang super team upang madagdagan pa ang kanyang 6 na kampyonato. Pwede nitong piliin na muling makasama si Phil Jackson at sumali sa duo ni Kobe at Shaq o pumunta sa Trailblazers para makasama ang dati nitong partner na si Scottie Pippen na maaaring nagpaiba ng storya. Pinili nga nito ang Wizards dahil siya ang naging minority owner at vice president ng basketball operation ng team. At sa punto namang iyon ng kanyang karera ay wala naman na siyang dapat patunayan dahil nakamit na nito ang lahat sa NBA at sa basketball. What's up mga boss? Kung gusto mo pang makakita ng mga ganitong video, ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po!